Wait, so, what's the problem? No, no, ma'am. Ginugulo mo yung hearing eh. Wala namang kailangan magulo. Yan ang sinubmit sa akin. So, kung sasabihin mo mali, edi eh, ano yung tamang number? De ang taba ako mag-review. So kung gusto niyo tumulong sa review, you're welcome. Kung gusto mo mag-debate, doon tayo sa labas. Ma'am, uh, ano ba intention ko, mo sa guguluhin mo yung hearing namin? Hindi ko ginugulo yung hearing. It's 23 billion total. Walang nagsabi dito na 23 billion total DPWH. Wala akong nagsabi nun. Ang dami mo nang inimbento sa media. Kung saan-saan mo nang pinala yung issue. Wala akong inimbento. Invento ka. Naka-sampung interview ka ikaw yung pumupunta sa media, sa radyo, kung ano nung paninira, kung ano sinasabi mo sa akin. Sabi mo, may sumasaksak sa likod mo. Eh, di kasuhan mo ng attempted murder. Sino ba sumasaksak sa likod mo? Wala akong alam doon. Sige, bubulong ko sa iyo mamaya kung sino yung sumasaksak. Oh, pero hindi ako. Nagre-react ng ganyan. Baka guilty. Ma'am, basta sasabihin ko sa iyo, Lourdes ang pangalan mo, hindi Marites. Paulo, Thank you, Mr. Chairman. I make my point. There's no such thing as 23 billion. Paulo, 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 Name, yes, procedure. please, please. Kasi para kanina nabanggit ho yung computation. Can you, I just ask you, Sexa da In, magkano ba yung budgetary cost estimate ng DPWH sa core and shell? So while you're looking at uh, we recognize uh, Senator Nancy and she's welcome to ask questions. That's Thank good. you Mr. Chairman even if I'm uh, not a member but I heard na nagsabi naman po kayo at the beginning of the uh, hearing na I am more than welcome to attend. Thank you Mr. Chairman. sir chair you the mayowa for <clears throat> phase 1 is 8.9 okay and, then, then, then 8.9 so, po yon di ba so 8 that's for the and then Set para lang okay. ano tayo klaro ha 8.9 including variation orders If you exclude the so, variation so, orders, question, the chairman is the PC. budgetary cost estimate. Yes, including. Because when they estimated it first, wala pang variation order. It was only 8.1. No, cost but the no, but the awarded is kasi is 8.06. but the budgetary cost estimate is, is 8.9. No, so, that, that talking was, about, no, no, you're talking about the the ABC. Ang nanalo ABC. was 8.06. Yeah. So yeah. Nine so is the budgetary cost estimate. There's a difference to the actual amount awarded there's a difference din sa budgetary cost estimate at meron ding difference pag pinasap na yung variation order but what i'm interested right now is how much is the budgetary cost estimate it's 8.9 billion for the budgetary cost estimate the abc is 8.5 and the award... po, tapos dumagaan ho yung budgetary cost for the fit out estimate budgetary cost estimate Inalim. So it's 2.5 And it's for two. the works to complete what is the ano yung budgetary cost estimate For the works to complete it's 7.359 billion pesos Eh, kunti kayo baka calculator. <laughs> Pwede mo paki-total? 18.7 billion tama po ba So tama po na on your on your documentation there's no such thing as 23 billion for DPWH So I think you said na hindi niyo ho kailangan mag-apologize because uh, wala so naman wala ito naman, yung presentation nila Nandiyan yung 21.7 billion. If you add the land cost, it's 23 billion. Yeah, This was submitted talking, by them. But we're talking about... May documentation ba kayo tungkol dun sa land cost? Dumadaan ba sa inyo yung pera ng land no, no. cost? Senator Nancy, ang pre-sent niya... Mr. Chairman, no, no, what we're let's, talking about, building. Yeah, Hindi please, yung trabaho... Ma'am, let's calm down so that we can we can get the numbers right. I showed the video na ang sinasabi niya 5.7 Which Doc mismo yung dokumento Chairman even if sa document na hawak mo there's no 23. 21.7 billion and then 23 you're reacting to what Senator Escudero said na 23 which was submitted to us by the SCT which were all your staff and which I released to the media and you've been going around saying mali numbers namin so kung mali correct it pero ang nagbigay ng number sa amin staff mo and you've been going around telling people saan ba namin ang galing eh nanggaling galing nga sa staff mo. So anong problema? Mr. Chairman, ang tinatanong ko per documentation ng DPWH. Ito documentation nila, oh, 21.7 21.7 21. plus 3. Hindi DPWH ang sinabmit ko sa media at hindi yun ang sinabi ni Senator Escudero. Actually, ang sinabi ni S Senator Escudero galing sa SCT na mga staff Madam mo. So what's the issue? Uh, well, actually, chairman, parang nagkakamali ho ata kayo dun sa presentation niyo so sa Phase three sa records niya ba it's 10 billion? Records well, 'to, your, your records to, to be? ng SCT uh, uh Senator Binay that was given to me by the SCT. Who are your staff? It's Wait, so so what's the problem? Man. No, no, ma'am, ginugulo mo yung hearing eh, wala namang kailangan magulo. Yan ang sinabmit sa akin. So kung sasabihin mo mali, edi ano yung tamang number? The, sir, ya, yan man. po ang sinabmit sa akin ito, galing ito, ng ito staff mo. No. Ito natin ngayon, yung, yung sign ng DPW. Yes, and ang so, sinag-uusapan namin ni Seksadaim, yung sinabi niyang 5.7 na 7 point something pala in the proper context. Kasi to be fair to DPWA... Mali nga talaga sinabi niya, hindi 5.7. Yeah, it was 7 you point something. You apologize for the 23 no, million. No, no, no. You, you're... When, mali yung pakinig mo. When, I asked them to apologize for saying saying it's 5.7 when in fact it was 7 point Mr. something. Mr. Chairman, you're... And, no, no. Listen can to me first. Can we go back? Listen to me first. Listen to me first, Senator Nancy. I'm still Mr. the chair. Chairman. No, no. Ang problema sa'yo, you keep going around saying gusto ko makausap si Alan gusto ko makausap si Cheese nakita pa tayo sa party may cellphone hindi mo naman kami kinakausap tapos manggugulo ka ngayon sa hearing let me continue i told said na pinapalabas na walang 23b because, because, because no, no 23 because total ayan yung 23 23B, 23b oh ayan ang 23b ayan ang 23b na submitted ng ano ng SCT na yeah, staff mo na ikaw nagsabi sa akin na wag kong tanggalin na ito mo So what what's the context. issue? Ano ang anong sinabi niyo? Oh. Ang ang, pag ang cost ng pagpapatayo ng building ay 23B. Ang sabi ni Senator Escudero, so far ang total cost ng pagkakaroon ng bagong building ay nasa 23 na. That, is At that 'yun po ang binigay sa akin ng SCT na kasama diyan ang cost ng land. So ano ang issue? Wala naman issue, 23B talaga sinubmit sa amin. If you want to tell me na mali lahat ng staff mo at may iba kang numbers, you're welcome to submit. But how can you argue with what they submitted to me and how can we argue with what Senator uh Senate President said? Then you yung, know, because proper context, when yung nag-issue ng statement, ang statement niyo ay from the original core and shell budget of 8.9 billion to a projected completion cost of 23.3 billion. And we're talking about the new Senate building project. Yung may mga component dyan na hindi bahagi nung construct ng new Senate building. We clarified that. If you were listening, we we're clarified. During the time of Senator Lacson, ang sinabi yung 7th floor pataas walang fit out. Hindi yan, hindi yan. You're proposing na may not, fit out. It's not. So we will consult the 24 senators kung papayag sila ng additional billions for a fit out. So since nandito ka na rin, can you explain the 600 million na landscaping? Uh Mr. Chairman, I think dapat ang mag-explain yan ay DPWH because at the moment nga, wala pa yan eh. Dahil nandun pa nga kami sa point na pinag-uusapan namin Bakit ito. Bakit wala pa? Eh March 2023 yung sulat sa'yo. Natanggal naman kayo last month lang eh. So isang taon hindi rin gumalaw during your term. Tapos sasabihin nyo yung delay na sa amin. Ang sulat sa'yo March 20, 2023 Because Mr. Chairman, we're in the process of reviewing everything. So it takes you more than a year to review everything. Kailan matatapos yung building? Ako, baka hindi ako umabot katulad ni Senator Renele na isang daan taon. Kung ako ay nagpatuloy ng na building, talagang pipilitin natin matapos. Paano ka matatapos kung yung phase 3 mo, isang taon na na sa'yo at sinasabi mo ngayon, hindi yan yung numbers kasi hindi mo pa nare-review. Yes. March 20, Uh, 2023, it's already July 3, 2024, Senator. 15 months na sa mesa mo, then Kanya. you have the gall to tell all of us na yung delay na sa amin. O, oh, Mr. Aguinaldo, sabi niyo ko kanina, sana madesisyonan namin kasi baka madelay. Eh, labing limang buwan pala nasa mesa ni Senator Nancy. Oh. Of course not, Mr. Chairman. Hindi, kakaamin mo lang ngayon eh. Sabi mo, wala pa yan, nire-review mo pa. Gaano katagal ba reviewin ang 600 million sa landscaping? Ito, 875 million sa security cams. Baka buong Metro Manila na yan eh. Kung nagbigay ka ng briefing paper sa akin pag take at iba yung binigay ng SCT, di kinausap kita, ito binigay ng SCT. May narinig ka ba hanggang sa akin ngayon? Eh? Nagpapa-interview ba ako? Ikaw yung araw-araw nagpapa-interview, di ba? So anong issue? Ang issue kasi, Mr. Chairman. Ang issue yan, tapos pinalitan namin. This is just an estimate. Hindi mo <laughs> estimate yan na pinapapirmahan sa, sa akin na sa sa'yo. Na isang hindi, taon na nasa mesa mo. Hindi so, issue pa yan. Lang. Siguro, balikan natin yung DPWH. Nasa proseso pa tayo na hinihimay natin to. Na in fact, ang target, EMA award na to, within, uh, ano bang target natin? So kung labing limang buwan mo hindi hinihimay, kailan mo hihimayin? Labing limang buwan mo hindi ni May eh. March Hini 20 yan, 2023, that, sinabmit ano, uh, sa'yo. Nasa akin na. Alam Mr. Nyo, Chairman, hinihimay namin to isa-isa. In fact, well, kaya kami inaabot, project kami project manager. Ng, inaabot kami ng 9 a.m. hanggang 9 ng gabi. So bakit, dahil, bakit nyo nga hindi na himay ng labing limang buwan? Ito yung sulat na sa akin. No? March 2020, tapos tinatanong kita ngayon, wala kang masagot sa himay. Oo. Oh. Na, nandito tayo, sa tayo sa para ma-review namin. Ang trabaho ko mag-review. Ang trabaho huh? ko mag-review. So kung gusto niyo tumulong sa review, you're welcome. Kung gusto mo pag-debate, doon tayo sa labas. Sayang oras ng Because Senado. Sir Mr. Chairman, hindi pa ito naka-quantify ng DPWH. Eh. Nasa hindi pa, pa quantify pa. Sila nag-submit nito eh. Hindi pa, pa... Paano walang quantity eh? Sinabi na nga sa'yo. It's an estimate. Ka it is a... Uh, it is uh, pag binid to sabi sa iyo it's 8.5b in negotiate mo it's 7.2b binigay sa iyo to siguro may share ba DPWH with what's the difference between a budget estimate and a quanti yung nagka-quantify na tayo ng materials and at the moment nasa nasa na tayo doon sa proseso the review pa rin po. Oh. So, di ba? Uh, Hindi, siguro, state for the record, what's the difference between a budgetary cost estimate with a detailed cost estimate? Ma'am, nililito mo tao kasi dun sa memo sa'yo nakalagay, i-negotiate nyo na at 7.2B. Ayan, Oy, oh, nandyan. Of course that. Nandito, I, nandito sa dokumento sa'yo. Mr. Sa inyo. Chairman. 15 months na na sa'yo. Mr. Yo. Chairman, it's not true. In fact, ang instruction ko is for public bidding because marami which, na... Which you didn't do sa 2.375 billion, di ba? Ah, may so, ano niya, may explanation din niya, yes, yan, Mr. Which Chairman. Which is my explanation din sa 7.3B, kaya ako sila tinatanong at kailangan kita tinatanong. Pero point... tinatanggi mo kahit na 15 months na sa mesa mo, tapos kung ano-ano sinasabi natin sa numero ngayon. So ang point, Senator Binay, Do you want to help or gusto lang guluhin to? Kasi from the start, ginugulo mo eh. Pati yung credibility ng aming review eh. Diba? Mr. Chairman, ang goal ko lang matapos ng building na to. At Paano nga matapos? Labing limang buwan yung pay-pay sa maging. mesa mo. Wala kang ginawa. Meron. Ikaw na nagsabi ngayon, hindi ko alam yon. Ngayon ko lang nalaman na labing limang buwan to na sa mesa mo. Wala kang ginawa. May Oo. ginagawa tayo, Mr. Chairman. Eh ano nga ginawa mo? Huh? Labing limang buwan eh. Una-una, Mr. Chairman, hindi trabaho, hindi ko trabaho mag-quantify. Trabaho ng... DPWH mag Sinabit na nga sa'yo ng DPWH yung amount. Tinahanap ko yung sulat. Can, you, can you help me, Raph? Nasaan yung sulat dito? Ah, Saan nila? Ayan o. Oh, ang linaw-linaw ng sulat, ma'am. Oh. Tao na umusga. O, oh, ayan. oh, kayo sa media. Nandiyan, marami kayong tanong sa akin. Ayan o. Oh, ayan o. Oh. Oh, Honorable Senator Maria Lourdes Nancy S. Binay. March 20, 2023. Forwarded. For your information, reference. WTC package above project. 7.35 7.359 billion which was on the memo I gave Senator Escudero O yan based on the persistent approved RDAED so ma'am yung sinasabi mong hindi wala siyang basis based na siya sa RDAED and approved DAED plans and covers remaining WTC of the NSBP except electronics auxiliary work uh costing is based on similar items in phase 1 and 2. Sige, Mr. Chairman, hindi, yeah. tanong, yeah. tanong, tanong, hindi, tanong, hindi, para, hindi, natin. sandali lang. Let me finish kasi importante ito eh. Oh, ano nakalagay dyan? The estimated cost was based on the costing of existing contracts on the assumption it will be awarded through another negotiated contract with the same contractor similar to the successful negotiation of phase 2 contract with the presumption that all conditions and ganyan, ganyan. Oh. Conversely, kung ibibid mo 8.54, ang nag-submit sa iyo to si Sir Assistant Secretary Mulano. Nag-retire siya, hinire mo. For so, one month. So kung kung wala kang bilib sa kanya at hinire mo, and eh, i recommend nga niya na i-negotiate -ano mo, eh, mo, yan ang amount. So ba't ka galit na galit sa akin ngayon na nire-review ko yung amount na yan? Eh, labing limang buwan na sa mesa mo, hindi mo pala nire-review. Wait, Mr. Sherman, hindi ako nagagalit dyan sa amount na yan. Kanina ka galit na galit eh. Matapos na kami. Hindi ko nga maintindihan ba anong issue sa'yo sa so 23B. Eh di, ibigay mo sa akin kung ano yung ibang amount, i-release ko sa media na yun yung amount. Eh, yung amount na binigay sa akin ng staff mo eh. Eh, kasi di ba ang pinag-uusapan ngayon is magkano ba yung cost of construction of the building? Hindi, ang pinag-uusapan, total cost ng buong building. Wala namang bumibili ng bahay na hinahati-hati yung cost. Diba? Di ba? Pagka pag ikaw ay bibili ng bahay, tatanungin mo doon sa broker o all in all, pati taxes magkano. Hindi, pero so, Mr. Chairman, pag nagpapagawa entry... ka ng bahay, hindi kasama yung bibili mo refrigerator at TV as cost of the dildin. Eh de, wala kang refrigerator, wala ka rin TV. Sa yeah, hindi mo sinabi. Oh. Sa competition ng DPWH, hindi 'yon bahagi. Tama po ba? Hindi naman bahagi refrigerator po. at TV to, ma'am. For, for example, ma cybersecurity bahagi ba ng Ma'am, ano ba intention call? mo sa guguluhin mo yung hearing namin? Hindi ko ginugulo yung hearing. It's 23 billion total. Walang nagsabi dito na 23 billion total DPWH. Wala hong nagsabi nun. Ang dami mo nang inimbento sa media, kung saan mo nang na ginawa issue. Wala akong ka, naka interview ka. Uh, baka naman ito yung Makati Tagig. Eh, hindi mo man lang inibay yung question doon sa radio. Lahat sila pare-pareho question, eksakto pa eh. Halatang ikaw nagbigay ng question. Eh, na ano naman kinalaman? Ano naman kinalaman ng Ano naman yung magbibigay ng ano question sa media? Ay, oh, napakagaling. Mr. Galing. Chairman, sampung, baka, da, baka gawain sa- yung sampung, nabibigay sampung ng na tanong so, sa mga... So, ma'am, sampung me. interview, eksakto lahat ng question. Coincidence, ang galing mo naman. Mas, siguro, mas magandang... Ka- kagabi. Kagabi. hindi sila, hindi sila. Radyo ang sinasabi ko. Ang point ko, ma'am, Well, Pwede bang stick to the issue tayo? Walang nag bring up dito ng ibang issue. Ba? Kasi kanina pag gusto magpaliwanag ng DPWH, hindi sila makapagpaliwanag. O sige, pagpaliwanag natin. O, mga bisita natin sa DPWH, pasensya na po kayo. Yun ang sinasabi ko sa inyo. 24 yung senador, iba-iba yung opinion. Claro yung issue, guguluhin yung issue. Oh, hindi po ako nagugulong, Mr. Ma Chairman. Oh, sige. Sa puntasok ano ko, ko pa na, gulo mo na yung issue. Ma'am, hindi magulo yung issue. Ang linaw-linaw ng issue, 23 billion galing sa staff mo. Ikaw yung pumupunta sa media, sa radyo, kung ano-anong paninira, kung ano sinasabi mo sa akin. Sabi mo may sumasaksak sa likod mo. di kasuhan mo ng attempted Ay. murder. Sino ba sumasaksak sa likod mo? Wala akong alam doon. Sige, bubulong ko sa iyo mamaya kung sino yung sumasaksak. Oh, pero hindi ako. Eh ano kilalaman ko doon is sasabihin mo Actually Mr. Chairman, may sinabi ba akong ikaw? Wala akong sinasabi eh, na eh, ikaw ha. Paano mo sa, sasabihin mo sa media may kilalaman to sa Tagigat Makati oh, tapos pero, sasabihin mo may sumasaksak sa likod mo? Ano iisipin nila? Pero sinabi ko makikod? ba na Peter Caitano, okay. ang Peter Caetano ang sasaksak sa akin Parang, di ba sabi nila yung pag nagre-react ng ganyan baka guilty. Ma'am, basta sasabihin ko sa iyo, Lourdes ang pangalan mo hindi Marites. Kaya ayusin natin to. Nakakayan. Hindi, hindi po tayo manitayas, Mr. Chairman. 23 billion. So anong, anong gusto mong linawin dyan? Ipasok natin sa record. Anong gusto mong linawin? Sa DPWH, based on their records, magkano ba yung amount sa kanila? Ito nga ma'am, pinapakita Kasi, ko na sa inyo ma'am. Ayan, nasa may kanila. Is 20, 21. Is that 23 billion? It's 21.7330. But is that 23 billion? If you add the land. But it's not 23 billion. Uh, sino ba nagsabi sa kanila na sabi ng DPWH, 23 billion ang nasa DPWH? Siguro balikan natin yung mga transcripts ng mga interview nyo din. Ma'am, wala, mga, interview. Mga Ma Ma wala akong interview. Siya sabi na 23 Ma'am, wala akong interview. Tanungin mo po media, galit na sa akin yung mga yan. Sige mo si Sally, hindi ako nakapagbati ng birthday. Ni hindi ko binubuksan yung text niya kasi sabi ko sa kanila, pasensya na po kayo, gusto ko maging fair. Wala akong kakausapin, wala akong interviewin. Ninong ko si Ninong Noli De Castro. Tumatawag sa akin, hindi ako nagpa-interview. Marami akong kaibigan sa media, hindi ako nagpa-interview, di ba? Oh. So, so ano yung transcript na sinasabi oh, sir, eh, so mo? di kung babalikan natin yon, Mr. Chairman, saan galing yung 23 billion? Galing yun sa memo hindi, na nag-announce sa media ng 23 billion? Galing yan sa SCT. Hindi, ang tanong ko, sinong nag-announce sa media ng 23 De, billion? Sinong nag-announce, Mr. Ma chairman? Ang sinasabi It's not mo, you. So, sino, sino nag-announce? Si Senator Escudero. Oh, you and then, so, nag-announce ng amount ng 23 eh, sabi billion? Sabi mo kasi, pa-interview kami, pa-interview kayo, ng kayo. Si Senator... Oh, so, Mr. Chairman, then, na merong nag-announce ng amount na 23 billion. Can, inaamin mo ba ma'am na dati mong staff ang SCT at sila nag-submit ng 23 billion? Sila po nag-submit ng SCT. ba? kayo na rin nagsabi na DPWH muna yung resource person yes, ngayon. at wala naman nagsabi na ginugulo mo nga ma'am So, tinatanong ko, sa words records po ng DPWH, lumalabas ba yung 23 billion? Yun lang naman ah, sa inyo, Mr. Chairman, tinatanong sina, Sinagot na kita ma'am. Lumabas okay, 21.73 21. yeah, So Pag that is not 23 billion Mr. Chairman. Clear math oh. 21 is not 23. Hindi ma'am ulitin natin yung Mr. ulitin chairman, natin yung video. 4 by 21 at 23. Okay. So for the record so, For the record. No, no, for, for, the, 21, the for the record it's 23 billion with the land? No, for the for record the re it's let, 21. It's no, 21. Let, let, let me finish para to to satisfy you, okay? Let let me clarify. Wala namang pupuntahan na yung pabalik-balik. Let me clarify, ha? Tinanong ko sa SCT, mag-submit kayo sa akin ng mga total. Ang sinubmit 23B, kasama yung land. Sinubmit ko ito kay Sen. Ma'am, yeah, okay. let, let, ma let ma me finish probably, para tapos, uh, na, sige, to, na, napapos, tapos na to, pagkatapos ako. Pagkatapos, tapos na ma ito, ma'am, huwag mo nang guluhin. Hindi ko kalamisher Kasi malinaw na. No, Mr. Chairman, malinaw ma'am, malinaw po. Ma sinabi mo kanina, ang hearing na to ma ay ma para sa DPWH. Ma'am, At so, tinatanong natin, as per records of DPWH. Ma'am, babalik tayo. Ba yung 23 okay. billion. Well, well, the chair Nahis, is making a statement. Will you allow the chair to make please, a statement? Okay, okay, I'm sorry Mr. Chairman. Okay. So, uh, after the SCT submitted the 23B, we got their preliminary insights. Galing sa kanila yon. Sinabmit ko ngayon kay Senator Escudero. In his words, na OA siya sa 23B, he gave a speech. Based on the speech, you said, saan galing ang 23B, si Yusek Sadein at si Ma'am Solidad nagpa-interview. Ang sabi nila, it's a... Uh, Para hindi ako magkamali, ano yung lumabas kanina dyan? Uh, they said it was 5.7B so if you add it all up it's like 16 malayo sa 23. So he during the course of the hearing if you were listening ma'am pinakita niya to 21.7B. So I referred to him sabi ko sir kung titingnan mo sarili niyong dokumento at yung sinabmit ni assistant uh, secretary Molano it was 7.something B. So, malapit na yon sa 23 o nasa 23 if isama mo yung land. So, don't you owe us an apology because sinabi mong, let me finish. Don't you, uh, because it was, sinabi mo 5.7 at 16b, para bang kami nag -imbento? Hindi kami nag -imbento. Now, if you want to say invento yung 23b, then show me what the numbers is and I will talk to the SCT bakit kayo nag-iimbento kung nag-imbento sila. Pero kung hindi, at 23 talaga binigay nila sa akin, ano yung issue? Huwag mo nang pagbalik-balik ta rin na DP ganyan. Ito, sinibit ng DPWH, 21.7. Ayan yung report nila sa Channel 7. Lahat ng tao sa kwarto na to, lahat ng nanonood sa media, naiintindihan na. So, tapos na tayo doon. Klaro na yon. So, ang pera nyo, 21.7. Wala yung sa land sa inyo. O, ano pang issue? Ayan, sinabit Mr. Chairman, Eto, ayan, there's no... Nila. May 21 billion ba sa inyo? Ayan, Wala. Are you familiar with the terms dun sa pag-acquire ng lote? Di ba wala din kayong alam? So, ang layo. Ikaw na nga nagpapakita, Mr. Chairman. wala, name. wala yung lote dyan, 21. Ma'am, Bigay sa akin ng DPWH to. Ang problema, hindi ka nakikinig. Yun know, ang chairman. Ikaw nga, hindi ka, because, marunong, di ka marunong magbasa. 21 naging 23. Hindi ko sinabi diba? 23 ang galing sa kanila. So, ma'am, make your point and then move, point move on. Move on kasi yes. out of order ka na. But my point is, Mr. Chairman, on the part of DPWH, it's 21.7 no billion. Oh, no such as thing Tapos. As 23 oh, tapos. billion. Ang pera, nasa don't think 21.7 billion. Tapos. meron pa? pa na sa Maika nyo? Ayan nga eh. Pilipin 21 billion? Ita, eh. German, German. Yes. Sir. lang po. Opo. Oh uh, ah, pwede po ba <clears throat> i-move na lang po natin po suspend the... Okay lang po ba? Suspend muna po natin. Patapos na nga tayo. Eh. Gusto ko okay. nga tapusin para nga mag-usap after. So I don't know. I want to give Senator Nancy all the chance rather than press con siya ng press con. Kaya lang... Hindi ako press con ng press con. Um, napipilitan lang tayo sa so pagot. Kasi nga ho, mali-mali yung mga... Well, ibigay niyo si Sige, pakitama kung yeah. anong Unang-una, wala akong statement sa media paano yeah, magkakamali. Well, mali. Facebook live mo, parang statement. May, meron ka ding I, interview, dapat na-interview na okay. ka din, di ba? So, itama mo yung mali. So, sinabi na nila, ito yung presentation nila sa Mica, 21.7 yung available. Mr. Chairman, can I just hear from DPWH on your end is... Nag-e-exist ba yung 23 billion for DPWH. Yes or no? Ma'am, it was in their presentation. Yan lang ko tinatanong kami, Mr. Ma chairman. Ma'am, nasa presentation okay. nila eh. Yes or no lang. Can they answer? Oh, Can they answer? On your end, DPWH, nag-i-exist nag si ba sa documents nyo yung amount na 23 billion? Yusek. There is none, Mr. Chair. no, no. Thank you. Oh, no. Sorry, Mr. sorry. Ma'am, ma There is none. excuse me. Excuse me. Point. Not, order, we order, order. There. Thank, Lord, thank you, Mr. Chairman. Pa, pa. I made my point. There's no such ]ules. thing as 23 billion. Pa-ulit ko na kanina pa 21.7 billion. Kabuang ka na, Tapusin natin na maayos to. Senado to ng Pilipinas. Hindi to palengke. Okay.